Magandang araw. Ang ating pagnilay-nilay ang salita ng Diyos sa araw na ito ay hango mula sa Matthew chapter 27, verses 27 to 31. They stripped him and put a scarlet robe on him, and after twisting together a crown of thorns, they put it on his head and a reed in his right hand. And they knelt down before him and mocked him, saying, "Hail, King of the Jews!" They spat on him and took the reed and began to beat him on the head. After they had mocked him, they took the scarlet robe off him and put his own garments back on him and led him away to crucify him. May the Lord bless the reading of His word. Sa ating mga binasang talata, maaring masabi po ng iba sa ating manunood, Brother Benjie, napaka-anticlimactic mo naman, no? Sapagkat ito yung panahon na kung saan ay ang buong mundo ay nagdiriwang sa kapanganakan ni Jesus. Ito yung panahon na napakarami po, nagsandamakmak yung mga Christmas parties, yung mga celebrations, ang lahat po, nandoon na po, mga family reunions and even. Kaya lang po, ito po ay napakahalaga sapagkat ito po yung panahon na kung saan ay huwag na ho nating kaligtaan na ang dahilan ng ating pagdiriwang ng kapanganakan ni Jesus ay hindi lamang po nagtatapos doon sa pagdiriwang na yaon. Hindi po nagtatapos doon po sa kanyang kapanganakan, hindi po nagtatapos doon po sa pagbigayan po ng mga regalo, mga paghahanda. Ito po ay panimula lamang. Ang katapusan ng lahat ng ito ay ang pagkapako ni Jesus doon sa krus ng Kalbaryo. Sa ating mga binasang talata, makikita po natin na ito po ay isang yugto na kung saan po gaano po ang pagpapakumbaba ng Panginoong Hesus sa gitna ng lahat ng mga pagtutuligsa, sa gitna ng lahat ng mga pangungutya, sa gitna ng lahat ng ginawa ng mga tao sa kapanahunan yaon. Sila po ay walang pakundangan po ang kanilang paglapastangan sa ating Panginoong Diyos. Kaya nga po dito natin makikita, talagang ganun na lamang ang pagmamahal ng ating Panginoon sa bawat isa sa atin. Ganun na lamang ang kanyang pagsasakripisyo. Ganun na lamang ang kanyang pagtitiis sa lahat ng mga ginawa ng kanyang nilikha. Because very clear sa Bible, Jesus was the one who created the earth. He was the one who was instrumental sa kung saan ay nagkaroon po ng buhay sa sansinukob dito po sa sandaigdigang ito. Pero po, tinanggap po niya ang lahat po ng maaari pong gawin sa kanya ng kanyang nilikha upang tayo po lamang ay ma-reconcile sa Kanya. Magkaroon lamang tayo ng panunumbalik sa ating Panginoon sapagkat yun naman po talaga ang unang layunin ng Panginoon, na tayo ay makapiling siya kung nasaan man siya naroroon. Maranasan po natin yung kanyang paghahari na tayo ay mabuhay kasama ang ating Panginoon mula sa buhay pa sa walang hanggan.
Kaya harinawa, huwag ho natin kalimutan po, the reason for our celebration is Jesus. Everything didn't only stop at the birth of Jesus. Ito po ay nagpapatuloy hanggang siya po ay namatay sa krus ng Kalbaryo, hanggang nagkaroon po ng pagwawasak po, ng pagkahati po ng kurtina doon po sa templo na kung saan yun po ay hudyat ng ating pong pakipag-isa sa Panginoong Diyos sa pamamagitan ng dugo ni Hesus Kristo. Kaya yun po ang mahalagang paalala po sa natin sa araw na ito. Tayo po ay manalangin. Dakilang Diyos, maraming maraming salamat po sa iyo pong muling pagpapahayag ng iyong pagmamahal sa sansinukob. Maraming salamat po sa iyong pagtitiis sa pamamagitan po ng pagpadala ng iyong bugtong na anak upang lahat po, bawat isa sa amin na makasalanan ay tiyak po magkaroon po ng pagkakataon na kami po'y maligtas sa tiyak na kapahamakan. Maraming maraming salamat, Panginoon, sapagkat alam namin na hindi po dito nagtatapos ang kwento po ng kapanganakan ni Jesus. Ito po ay nagtatapos sa kung saan po sa pamamagitan ng kamatayan po ni Jesus sa krus ng Kalbaryo, kami po ay nagkaroon po ng pagkakataon na ma-reconcile po sa inyo at makakasama po namin kayo sa buhay na walang hanggan. Maraming salamat, Panginoon o Diyos. Alam namin hindi po namin kayang bayaran po ang iyong ginawa para po kami ay maligtas. Patuloy po kami nagpapasakop sa inyo, patuloy po kami nagpupuri sa inyo, patuloy po namin kayo dinadakila bilang Panginoon na karapat-dapat ng lahat ng pagsamba, lahat ng papuri, lahat ng pasasalamat. Ito ay aming samot dalangin sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen at Amen.